Mr. President Marcos, you will never be loved. All you have is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing. Ang imong amahan gipalubong sa akong amahan, pero akong amahan gipapreso nimo, butang ka. Ito sa inyo tanan. Mga magandang araw din sa mga naka-live, mga taga Sub-Saharan Mindanao. Diba mo, bago ko <clears throat> mag sagulo na nako Tagalog ug Bisaya aron kadtong mga makadungog, makasabot po itong mga uban natong naminaw diha nas gawas. Unang-una sa tanan, magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa akong amahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kay kada makita nako ang nawong sa akong amahan, bitbit ninyo, kahilakon ko. Mugara pod mo. Gusto po ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibuok kalibutan na nagapakita og suporta kay PRRD. Kabomos, tinuod lang, sukad nga giaresto ako amahan illegally. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati. It has been a roller coaster of emotions for me, tinuod lang. But every time makita nako suporta ninyo, makusgan gyud ko. Salamat kaayo. Ano. Siguro gamiton ko ni nga nahimo kong vice mayor ninyo, mayor, morning.